Rusi one two five. Ito po ay gamit sa pamamasada. So, ang naging problema po nito ay itong kanyang batalya. Sobrang lakas po ng galaw ng uga. Pero ito naman kanyang bushing sa batalya ay goods na goods pa, wala pang uga. Oh. Kaya chinik kong mabuti at nakita ko na ang problema pala ay itong chassis bushing. Yan kung mapapansin nyo. Ayan. Oh. Luag na luag. Ah. Kung ma-encounter nyo sa inyong mga motor ang ganitong problema, ngayong ganong okay naman itong bu bushing sa batalya, ay nasisigurado ko po na itong chassis bushing ang may problema. Ayan. So para mo makalas natin yan, kinakailangan natin na kalasin itong ihi. Ihi ng batalya. Kalasin natin yan para maibaba natin ito. Kahit di na natin kalasin yung shaft, pero dapat kalasin natin yung gulong para maalwan ng paghila, paghila kapag ganun ng ating batalya. So, gagamit po tayo ng ihi rin po ito na pinagpalitan. Susuot natin doon. Gagawin natin pantukol para mailabas yung chassis bushing. At ito na nga yun, mga kamamba. Yan. Ito yung chassis bushing. Lumuwag na itong gitna. Okay. Ah, naririto yung bagong chassis bushing na ipapalit ko. Ah, kung mapapansin natin na medyo mahaba, kaya medyo may mahaba ang chance o malaki ang chance na medyo mas tatagal ito dahil mas mahaba. Mas mahaba, hindi kagaya dito sa stock na maiksi lang. Ah, napakadali po namang ikabit ito. Kayang-kaya natin mga kamamba. Ganito po ang pagkakabit. Ayan. Lagyan po natin ng konting na langis para mas suabe ang, ang pagpasok. Ayan. Ganyan lang po. Tapos, pupukpukin po natin yan ng dahan-dahan. Ayan.
Ganyan lang po kasimple ang pagkakabit. Ayan, mga kamamba. Naikabit na po po natin, no? Fit na fit po ang pagkakakabit niyan. Ganyan. Ayan. Napakasimple po. Ganyan lang po papalit ng chassis bushing. Lahat po naman ng motor, pan tricycle, eh, may chassis bushing. Ngayon, ito naman pong uh, isa ang tatanggalin natin. Same process lang po. Ito, lagyan natin sa kabila. Tapos, pupukpukin uli natin para lumabas. Umatanggal natin yung chassis bushing na yan. Yan. Mga kamamba, makikita nyo. Yan po yung dulo ng pansinsil yan. Dito tumatama yung pansinsil para itulak palabas yung ating steel bushing. Okay? Uh, ngayon, kakabit na natin yung kanyang bago. Tulad po sa kabila, pupukpukin natin ng dahan-dahan. Baka po tamaan natin ito. Kailangan eh medyo suwabe yung ating pagpukpok. Okay? Sana ay natutunan kayo sa aking video na ito. At muli, maraming salamat sa panonood mga kamamba. God bless.